Itinuturing na ng ilang mga mambabatas na banta sa pan, uh, pambansang seguridad ang mga naiulat na cyber attacks, hacking incidents at deepfakes sa bansa. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Determinado ang mga kongresista sa pagtupad ng kanilang hangarin na mawakasan na ang mga cyber attack, hacking incidents at pagkalat ng samot-saring fake news sa bansa. Kaya naman, sinimulan na ng House Committee on Information and Communications Technology kasama ang Committee on Public Information ang kanilang pagtalakay sa issue. Kamakailan lang, pawang mga government website at records ang nabibiktima ng mga cyber attack. Kaya naman ang mga mambabatas ikinaalarma na ito. Sa isang press conference, tiniyak ni House I C T Committee Vice Chair Cheeno Almario na tututukan nila ang pagpapalakas sa cybersecurity laws sa bansa.
On one hand, we are trying to bolster our cybersecurity here in our, our very own country. But at the same time, we also have to be cognizant, we have to be aware that cybercrime is everywhere.
Ang iba pang kongresista, inalmahan din ang kumalat kamakailan na deepfake audio ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa umano'y kanyang kautusan sa militar kahit hindi naman totoo. Ang mga ganitong bagay maituturing na raw na banta sa ating pambansang seguridad, kaya't kailangan na ng agarang aksyon.
I would like to call on the National Security Council and all members of our government to take this uh, very seriously, because this is actually sabotage on our president's foreign policy. That's what this is. And uh, well, if uh, there's a need to uh, amend our laws and declare this type of um, uh, uh, behavior as a form of terrorism, well, then we will refer to our leader here in Congress, our leader, Speaker Martin Romualdez.
Para sa Kamara, magkakaugnay ang isyu ng deepfake at fake news, kaya't panawagan nila sa publiko maging alerto at mapanuri. Hinimok din ng mga kongresista ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na palakasin pa ang mekanismo hinggil sa paghatid ng tama at maaasahang impormasyon.
Lalong-lalo na na malapit na rin ang elections. Alam natin, maraming lalabas na lalabas dyan. Kaya consistent naman po yung House under um, uh, the leadership of um, Speaker as the leader of the House, no? Na nagsimula tayo from sa mga fake news, sa misinformation, disinformation. We have to really stop that. And that's also the essence why we do these um, press conferences, because the people deserve to know what is true.
We also have to establish uh, proper modes of communication where the Filipino pe- people can rely on for correct information. So yung sa amin lang, um, although social media is a dangerous place in itself, Na that the people would be aware on what to look for, where to look for the correct information.
Ipagpapatuloy ng Kamara ang pagtalakay sa issue hanggat magkaroon ng malinaw na resolusyon dito. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.